Uh, good morning po mga katita, mga idol. Ang oras po ngayon ay alauna ng umaga. Dahil po hindi ako makatulog, kaya iluluto ko na lang po itong alamang na gagamitin namin sa kare-kare mamaya. Ayan. Bali, lambot ko po siya kanina bago ko po siya i-fried. Ayan. Bali, pwede na po ito, kaya aahonin ko po muna siya para igisa po yung kamatis, bawang at sibuyas. Ayan. Bali, hiwain lang po natin ng maliliit yung karne na ating ihalo sa ating alamang. Pagkatapos po ay palambutin natin sa kalahating cup na tubig. Gisa lang po natin ang bawang. Halo-haloin na rin po natin hanggang sa maging golden brown po siya. Pwede na rin po natin ilagay ang sibuyas. Halo-haloin po natin. Ah, ngayon po ay pwede na nating ilagay ang kamatis. Yan, kailangan lang po natin siyang palambutin. Ayan, malambot na po ang ating kamatis at pwede na po natin siyang durugin or pisat-pisatin para lumabas po yung kanyang katas. Ayan po, nadurog na po siya. At ilalagay ko na po ang aking alamang. Bali, one fourth po itong binili ko. Uh, templado na po siya, kumbaga may asin na po siya. Kaya binanlawan ko na lang po ng kaunti para matanggal po yung sobrang alat. Pero maganda po itong nabili ko dahil hindi po siya sobrang alat. Hindi po siya katulad nung dating nabili ko na sobrang alat po talaga. Bali, tinikman ko po muna kasi siya bago ko siya hinugasan. Or hindi po talaga siya hugas na ano. Basta pinatuluan ko lang po siya saglit sa gripo para mabawasan po yung alat niya. Kaya dahil hindi naman po siya sobrang alat, konting banlaw lang po ang ginawa ko. Ayan.
Kasi po, kapag timplado na po ang binili nating alamang, eh, meron po talagang sobrang alat. Hindi po katulad ng fresh na nabibili natin na tayo po talaga yung magtitimpla, tayo maglalagay ng asin. Kaya, ayan. Ganun po ang ginagawa ko. Tinitikman ko po siya kung maalat po ba siya or hindi naman masyado. At kapag sobrang alat po ay hinugasan ko po talaga siya or pinapatuluan ko po ng tubig sa gripo. Kasi po minsan nakapagluto ako na hindi ko po natikman. Hindi ko naman po siya nilagyan ng asin pero sobrang alat po talaga. Eh buti na lang po at sa ano ko siya inihalo, sa pinakbet. Kaya medyo nahabol pa yung ano dahil sa mga gulay. Ayan, bali, hayaan lang po natin siya hanggang sa maluto po yung ating alamang. Lagyan na rin po natin ng dalawang kutsarang asukal para po sa ganun ay manuot po doon sa ating alamang yung tamis niya. Ayan po, maganda na po ang texture ng ating niluluto. Pwede na po natin itong patayin. Ang apoy po pala. <laughs> Tapos po, kapag malamig na po siya, saka ko po ihahalo yung karne niya para nananatili po yung pagka-crunchy niya. Ayan. Ang karne. Ayan. Tsaka ko po siya ha. Bale, nilagyan ko nga po pala ito ng dalawang sili. Hindi ko nga lang po na-play yung video. <laughs> Pasensya na po. <laughs> Kaya hindi niyo po nakita na nilagyan ko po siya ng sili. Pero may dalawang sili po ito kasi masarap po yung medyo maanghang ng konti.
Kaya naglalagay po ako ng sili. Pero sa mga ayaw po ng maanghang, pwede naman pong hindi maglagay ng sili. Ayan. Kailangan lang po natin siyang haluin ng mabuti. Bali, ganito po ang ginagawa ko kapag gusto ko pong mapanatili yung crunchy ng karne. Hindi ko po siya uh, inihahalo habang niluluto yung alamang. Pagkatapos po, tsaka ko po siya hinahalo. Ganito po. Ayan po natin. Mm. Sarap po. Lalo na po kapag may pritong talong. Ay, naku, the best. Ayan po, tatabi ko na po muna siya. Dahil malamig na po siya, kaya pwede na po natin siyang itabi. Pwede na rin po siyang pang-ulam. <clears throat> Excuse me po. Pwede na rin po natin siyang pang-ulam. Kahit po hindi natin siya ihalo sa kare-kare. Yung mga bata po, gustong-gusto po nila yan. Kaya pag nagluto po ako nito, naku, ilang araw lang po ubos na. Lalo na po kapag may mangga. Naku, napakasarap. Ay, nga pala.